Yun na nga mga kamarites neighborhood, umulan kagabi, grabe. Tapos busy-busy ako sa <laughs> pag-video. Yung pala, buti na lang, zoom ko yung camera. Ayan, nakita ko yung aking broccoli ay nalulunod na. Nalulunod na siya, sobrang dami ng tubig. So, kumuha ako ng payong para kunin ko yung aking broccoli. Kasi malulunod, mamamatay, sayang kasi malaki na yun. Nagmekos-mekos na nga yung camera ko kasi nga nagtataranta na ako kukuha ng halaman ko kasi sayang naman kung mababali, ang tagal ko inalagaan, di ba? So yun nga, <clears throat> sa lakas ng ulan, malamang ibaha na naman sa labas. So yan, nagbaha na rin dito eh. Bahay pa lang, baha na. Kaya malamang yan kagabi sobrang baha na naman sa mga kalsada. Eh dito pa nga lang kita nyo naman, di ba? Hindi na kailangan sabihin pa. Ay nako, ginasyata ko na rin siya or squeegee ko na siya kasi nga kinuha ko nga yung mga halaman, buti na lang talaga hindi siya nabali. Ang lakas ng ulan, pero ngayon naman mainit na. Tingnan nyo naman oh, ay tumigil nung tubo, katutulo ng tubig. Kaloka. Hindi ko na nga alam kung saan ko dadalhin itong mga halaman na ito. Inisip ko talaga kasi may mga halaman pa ako dun sa gilid, dun sa lamesa. So, ginawa ko na lang yung iba is ililipat ko siya ngayon. Pero yung iba ay okay na naman. Inilagay ko na ulit siya sa lamesa. Pero pag umulan eh hindi na dun sa tutulo. Kasi nabutas na yata yung bubong. Yung pinakabot na bubong dito sa likod. Nabutas na yung dulo. Itapat yun ng halaman. Kaya ayun, epic failed ang bubong na to. Ang bilis masira. Kasi manipis lang naman to eh. Pinalagyan lang kasi namin kasi kapag nagluluto dito, eh baka maikutan naman ng mamikos-mikos ng ibon ang mga niluluto. Diyos mio. Ang tagal-tagal pa magluluto tapos matatuluyan lang ng mga agimat ng ibon. <laughs> Diba? So ayan na nga, nagagasyata pa rin ako dito sa likod kasi nga sobrang baha. Iniisip ko talaga yung baha dun sa labas. Pero sana naman wag sobrang baha, diba? So yung mga naggala kahapon, eh, malamang eh, na-stranded sila sa baha. Kasi nga kapag dito konting ulan lang, eh sobrang baha na agad. Hindi katulad sa atin. Yun nga lang, kapag may mga barado dun sa atin, sa mga kanal-kanal, sa mga imburnal, eh, babaha talaga ng bonggang-bongga. Diba? So naririnig niyo, lakas ng ulan, diba? Kaya nilipat ko na yung halaman ko doon, yung tatlo, yung dalawang paso na broccoli tsaka yung sili. Buti nga hindi na nabali yung sili kasi yung sili ko is meron ng bunga isa, Diyos mio. Diba? So ayun, patapos na rin yan. Patapos na rin yung aking paggagasyata niyan. And salamat sa inyong panonood at sa suporta. And sana matapos nyo. Sana naman tapusin nyo. <laughs> Diba? So yun, ingat po kayong lahat and God bless. Tapusin nyo po yung video. Maraming salamat.
Hindi talaga ako mapakali sa aking mga halaman, o di ba? <laughs> Iniisip ko pa rin kasi talaga kung saan ko ilalagay, kung saan maganda. Kaya lang dun lang talaga sa space na pinagtanggalan ko yung magandang space nila kasi para hindi nakakalat at saka para hindi makasakop ng space kapag naglilinis dito sa likod or nagbubuhos. Kasi syempre, yung lupa kasi nun, kada buhos ay mawawala, mauubos ang lupa nila, di ba? O ayan na, o, di ba? Sayang naman kung mapuputol lang dahil sa ulan. Minsan yung ulan dito, ginagawa lang nila eh. Hindi siya natural. Kaloka. O sige na, maraming salamat at magpapaalam na po ulit ako at sana hindi kayo magsawa manood ng aking video. Maraming salamat po. Hintayin po natin magkabunga at maging gulay na sila. Bye-bye! <laughs>